Guys, ito magsishare naman ako ng mga coins ng Pilipinas, mga five piso, mga error coins. Ah, siya nga pala, bago tayo magsimula, huwag niyo kalimutan mag-subscribe para lagi tayong updated sa sunod kong video. Maraming maraming salamat. At ito guys, umpisa na natin. Ito guys, nineteen ninety-seven. Ito guys ay na, na, nadublin pagka-imprenta. nineteen ninety-seven. Mga ganitong klaseng coins guys, hindi ko tinatanggihan. Kung mayroon man kayo, uh, comment kayo, pag-usapan natin. Sa likod niya, nineteen ninety-three. Okay, next tayo. Ito guys, nineteen ninety-seven pa rin. Mga error coins, five piso. Okay, next tayo. Dito naman tayo sa number three. five piso, Pilipinas. Dito naman guys, two thousand two. five piso, two thousand two, Republika ng Pilipinas. Nakikita nyo guys, yung L niya is to, L niya is hindi siya perfect. Yung Bangko Sentral ng Pilipinas, makikita nyo guys, hindi siya detalyado.
At saka yung B niya is nabulag. Eh, Bangko Sentral ng Pilipinas. Yung L naman is hindi siya detalyado. Dumikit sa baba. Mga ganitong klaseng coins guys, talagang hindi ko tinatanggihan. Ito naman guys, two thousand one. Parang kalahati lang na ano ng ano, ulo. Nawala yung, yung parte dito niya sa leg. Okay, next tayo. Dito naman tayo sa number five. nineteen ninety-nine. Ito guys, kakaiba siya. Kakaibang five piso. Mas maliit ito sa kumpara sa isa. Okay, next tayo. Dito naman tayo sa number six. five piso. two thousand two. Republika ng Pilipinas. Ito ang matinding pagka-error guys. Kasi nga itong ano niya, E. Nakita mo yung E guys, hindi siya detalyado at saka nakadikit sa may guhit, lumampas na siya. At saka itong I, nakadikit na rin dito sa may guhit. Republika ng Pilipinas, yung C, ah, ah, yung G nakadikit dito, hindi, at saka hindi siya detalyado ng Pilipinas. Yung G nakadikit siya.
At saka yung Pilipinas, yung I. Nakita nyo guys, nakadikit dito sa may guhit. Pilipinas. Saka hindi siya detalyado. Naka, na dubling pagka-imprenta ito. Uh, matinding pagka-error. Error. five piso error coins. Ang dami niyang error. Oh. Mga ganitong klaseng coins, uh, yun po ay aking binibili sa mataas ang halaga. Ganito guys, pagka maraming error, yun po ay uh, binibili ko ng one thousand five hundred pesos. Basta maraming error, yun po ay aking binibili. five peso, two thousand two. Nakikita nyo guys, yung mga ano niya, Republika, yung E, nakadikit. Tapos yung I nakadikit. Yung G nakadikit. Yung I uli sa Pilipinas nakadikit pa rin. Saka yung lahat ng ano niya ay hindi siya detalyado. Pag mga ganito guys, uh, hindi ko tinatanggihan dahil hanggang ngayon patuloy pa rin akong bumibili sa mga ganitong klaseng coins. Kahit anong coins, basta error o kahit walang error o uh, basta antique siya, basta magandang maganda pa, yun po ay aking binibili. Lalong-lalo na sa mga silver, yun po ay hindi ko tinatanggihan kahit anong date pa siya, basta silver. Dahil yun po ay kahit saan mo dalhin, pwede mo siyang maibenta. Okay, next tayo. Dito naman tayo sa number seven. Ito guys, nineteen ninety-nine. nineteen ninety-nine. Collectible na rin to guys dahil kakaunti lang itong ginagawa. Kaya pag mayroon man kayong ganito, uh, pwede na rin yung ibenta. Uh, pwede rin yung i-gawing koleksyon pang dagdag, pang pang tanggal stress. Saka hindi masamang mangoleksyon basta kaya natin mag-alaga. Bangko Sentral ng Pilipinas. Okay, next tayo. Dito naman tayo sa number eight.
five piso, two thousand two. Ito guys, matindi rin pagka-error niya. Makikita nyo guys, yung kagaya rin kanya, pero matindi ito. Talagang nabulag yung mga, mga pangalan niya. At ito yung Republika ng Pilipinas na makikita guys, dikit, hindi siya detalyado halos lahat. Yung I nakadikit pa rin. Tapos yung I uli, Pilipinas, nakadikit uli. Tapos dito naman sa ano, nakadikit pa rin. Saka hindi detalyado. Error coins, five piso. Pag mayroon man kayong ganito, uh, comment lang kayo yun kung sakaling malapit kayo dito sa Sual Pangasinan. Kayong pa sa aking pwesto, pwede rin puntahan kung sakaling malapit man kayo dito sa uh, Sual, Pangasinan. Okay, shout out nga pala sa Luzon, Visayas, Mindanao. Mabuhay tayong lahat. Okay, natapos na naman ang ating video. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye.